Ang child abandonment ay isa sa pinakamalaki at pinakamalalang isyu ng bansa, pati na din ng buong mundo. Nag-uugat ito sa desisyon ng mga magulang na tuluyang iwanan ang kanilang mga supling sa mga pinagkakatiwalaan nilang tao o institusyon. Ang mga batang inabandona ay karaniwang iniiwan ng kanilang mga magulang sa mga taong pinaniniwalaan nilang makakapagbigay kalinga, pagmamahal at magandang buhay sa kanilang mga anak. Ang kadalasang dahilan ng pag-abandona ay ang sirang pamilya at ang kahirapan. Ngunit ano pa man ang dahilan ay isa lamang ang siguradong epekto, daranas ng matindi at malaking pagbabago ang bata na kanyang dadalhin buong buhay. Ngunit paano kung ang pagbabagong ito ay hindi nila dadalhin habang buhay, kundi magdadala ito sa kanila sa kamatayan? Ganyan ang nangyari sa isang batang paslit sa Korea matapos pahirapan at abusuhin sa loob ng two hundred seventy-one days o walong buwan ng mga nag-ampong magulang sa kanya. Ang batang babae ay si Jung In, labing-anim na buwang gulang o isang taon at apat na buwan at ipinanganak noong June ten, twenty nineteen sa Seoul, South Korea. Ang kanyang tunay na ina ay walang kakayahan na alagaan siya kung kaya't ibinigay siya sa isang simbahan kung saan si Jung In ay walong araw na gulang pa lamang. Si Jung In ay nanatili sa isang foster home sa loob ng walong buwan hanggang siya ay inampon. Ayon sa kanyang naging foster mom, si Jung In ay isang napakamasayahing bata kung saan mahilig siya sa music at palaging nakangiti. Ang mga magulang na umampon sa kanya ay sina Jang Hayong, ang kanyang adoptive mother, thirty-four years old at isang interpreter. At ang kanyang adoptive father ay si An Son-jun, thirty-six years old at nagtatrabaho sa Christian Broadcasting System o C B S kung saan isang religious radio at T V network sa South Korea. At noong August twenty nineteen, si Jung In ay nagmatch kina Jang at An matapos nilang mag-apply para mag-ampon ng isang batang babae. Si Jang at An ay may apat na taong gulang na anak na babae at ayon sa kanila, gusto nilang magkaroon ng kapatid na babae ang kanilang anak na babae. Nagpasa sila ng adoption screening process kasama ng psychological test at si Jung In ay nilipat sa kanila noong February twenty twenty. Si Jung In ay may timbang na eight point five kilo ng opisyal na ampunin ni na Jang at An. At habang nasa parehong bahay kasama sina Jang Hayong at An Son-jun sa loob ng two hundred seventy-one days o walong buwan, si Jung In ay nakaranas ng pang-aabuso at pagpapahirap sa maraming brutal na paraan. Katulad ng palaging binubugbog dahilan para magkaroon siya ng maraming bali sa buto at ginugutom din siya sa kadahilan ng hindi nila gusto ang amoy ng dumi ni Jung In. Hinahainan siya ng mainit na pagkain kahit kalalabas lang sa microwave kung kaya't nagkaroon siya ng mga paltos at sugat sa bibig. Ang kanyang mga magulang na umampon sa kanya ay iniiwan siya ng mag-isa sa bahay sa loob ng mahigit tatlong oras kada araw nang hindi bababa sa labing limang beses noong mga panahong lumiban siya ng dalawang buwan sa daycare mula July hanggang September twenty twenty. Ikinukulong siya sa isang madilim na kwarto araw-araw makalipas ang alas siyete ng gabi. Tuwing umiiyak si Jung In ay sinasampal at pinipingot ni na Jang at An ang kanyang bibig.
Binabaliktad nila ang stroller habang nasa loob siya para takutin siya kapag umiiyak. Sinasadya nilang talisudin siya kapag naglalakad at tatawanan siya. Iniiwan din nila si Jung In sa gilid ng swimming pool ng walang bantay buong araw at ibinitin din siya sa pamamagitan ng kanyang mga braso upang paluin ang kanyang kilikili kung saan napakasensitibong bahagi ng katawan na nagdulot ng matinding sakit. At noong October twelve, twenty twenty, si Jung In ay pinadala sa daycare ng may malubhang kondisyon. Ayon sa kanyang mga guro sa daycare, hindi siya makapaglakad, hindi makatayo, hindi umiinom at hindi kumakain buong araw. Ang kanyang tiyan ay tila namamaga ngunit hindi man lang siya nagrereklamo o umiyak man lang. At ang kanyang diaper ay tuyo pa din at wala man lang ihi kahit ilang oras na ang lumipas. Ang mga guro ay tinawagan ng kanyang ina na si Jang Hayong at ito'y pumunta para tingnan ang lagay ni Jung In ng ilang minuto, ngunit umalis din at sinabi na walang dapat ipag-alala. Gayunpaman, si Jung In ay walang lakas sa tila nanghihina. At pagkatapos na siya ay ma-dehydrate, sinubukan ng kanyang guro na bigyan siya ng gatas at kanya naman itong kinuha at humigop ng kaunting gatas. Ngunit agad siyang hiningal pagkatapos niya itong inumin at ang kanyang katawan ay nagsimulang manginig. At nang sunduin ng hapon si Jung In ng kanyang ama na si An Son-jun, ang guro ay inihayag ang kanyang pag-aalala tungkol sa kalusugan ni Jung In at dahil sa hindi paglalakad buong araw at ng mga oras na yon, ang kanyang ama ay pinilit siya na maglakad ng ilang hakbang papunta sa kanya upang ipakita sa guro na ayos lang si Jung In. At ang guro ay hiniling na dalhin agad si Jung In sa hospital, ngunit nagdesisyon ang kanyang ama na hindi ito dadalhin.
Sa sumunod na araw ng October thirteen, twenty twenty-two, ang kanyang ina na si Jang Hayong ay kinuhanan siya ng video gamit ang cellphone nito at pinilit siya na maglakad sa pagitan ng oras na alas otso kuwarenta y sais ng umaga hanggang alas nuwebe uno ng umaga. Sa video makikita na si Jong In ay tila may matinding sakit na nararamdaman at tuloy-tuloy ang kanyang pag-iyak, subalit ang kanyang ina ay sinisigawan siya at inuutusan siya na maglakad. At ng oras na alas nuwebe kuwarenta ng umaga, ang kanilang kapitbahay sa baba ay nakarinig ng napakalakas na ingay mula sa taas na parang isang dumbbell na nalaglag sa lapag ng apat hanggang limang beses. At nang umakyat sa taas ang kanilang kapitbahay upang tingnan kung maayos ba ang lahat, ngunit sumagot lamang si Jang sa pinto habang ang kanyang anak na babae ay sumilip sa labas. Humingi ng paumanhin si Jang at sinabing ayos lang ang lahat at pagkatapos ay tinawagan ni Jang ang daycare at sinabi na hindi makakapasok si Jung In sa daycare ng araw na yon. At ng oras na alas diyes disnuwebe ng umaga ay dinala niya sa daycare ang kanyang anak na babae at pagkatapos ay pumunta siya sa tindahan ng mga damit panloob. Sa nakuhang surveillance footage, si Jong In ay hindi kasama ni Jang, ibig sabihin ay naiwan ulit siyang mag-isa sa kanilang tahanan. At nang makabalik si Jang sa kanilang bahay, saka pa lamang siya tumawag ng taxi upang dalhin si Jong In sa hospital. Ang taxi driver ay nakita ang batang paslit na nagkukulay asul at wala nang malay, kaya't sinabi niya kay Jang na sa halip ay tumawag ng ambulansya ngunit tumanggi siya. Matapos ang ilang sunod-sunod na cardiac arrest at resuscitation sa emergency room, ay nawalan ng buhay si Jong In noong October thirteen, twenty twenty sa edad na labing-anim na buwan. At habang lumalaban si Jong In para sa kanyang buhay sa emergency room, ang kanya namang ina na si Jang ay nagbabasa sa mga shopping malls online at naghahanap ng mabibiling fish cake sa labas ng emergency room. Batay sa naging C T scan at lumalabas sa ginawang autopsy na ang tiyan ni Jong In ay puno ng dugo, eighty percent ng kanyang dugo. Mayroon siyang madaming bali sa buto, sa collarbones, sa tadyang at sa braso, kung saan ang ibang buto ay napinsala ulit matapos ang dalawa hanggang apat na buwan ng sariling paggaling at hindi mabilang na mga pasa sa mukha, sa leeg, sa tainga at sa binti. Ang dahilan ng kanyang pagkamatay ay ang pagputok ng kanyang lapay o pancreas at matinding pinsala sa kanyang internal organs, katulad ng malalang pagputok ng kanyang bituka sanhi ng mabigat na puwersa. Ang Seoul Yangcheon Police Office ay inaresto ang dalawang magulang na nag-ampon kay Jong In na sina Jang Ha-yong at An Son-jun dahil sa pagkamatay ng kanilang anak na si Jong In. Si Jang Ha-yong ay kinasuhan ng murder at child abuse, samantalang si An Son-jun naman ay kinasuhan lamang ng child abuse at negligence dahil ayon sa kanya ay wala siyang alam sa ginagawang pang-aabuso ng kanyang asawa kay Jong In. Ang pagkamatay ni Jong In ay nagdulot ng matinding galit mula sa bansang Korea maging sa ibang bansa at nagbigay ng kamalayan sa buong mundo. Batay sa ginawang investigasyon ng Seoul Yangcheon Police Office, lumabas na mayroon na pala dating tatlong beses na inireport ng magkakaibang sumbong sa mga pulis tungkol sa kahina-hinalang pang-aabuso kay Jong In. Ang unang nag-report sa mga pulis ay ang mga guro sa daycare ni Jong In dahil makaraan ng dalawang buwan matapos ang pag-ampon kay Jong In ay nagsimula nilang maobserbahan ang mga hindi pangkaraniwang pasa sa mukha at tainga ni Jong In. At nang nakita nila ang mas maraming pasa sa hita, sa tiyan, sa leeg at may bali sa kanyang collarbone, nag-report ang guro sa mga pulis noong May fifteen, twenty twenty tungkol sa pinaghihinalaang kaso ng pang-aabuso sa batang paslit na si Jong In. Ang mga pulis at ang institusyon na pumoprotekta sa mga bata na Holt International Children's Services ay nagsimulang mag-imbestiga ngunit isinarado ang kaso dahil sa konklusyon na walang maliwanag na pang-aabusong nangyari. Noon namang June twenty-nine, twenty twenty, isang kaibigan ng pamilya ni Jang Ha-yong ang nakakita kay Jong In na naiwang mag-isa sa loob ng sasakyan ni Jang sa loob ng mahigit isang oras sa kainitan ng araw sa panahon ng tag-araw at nagawang i-report ito sa mga pulis. Hindi pinasimulan ng mga pulis ang investigasyon hanggang sa makaraan ng isang buwan, ngunit lahat ng kopya ng C C T V footage sa kalsada ay nabura sa naturang pangyayari kung kaya't isinarado ulit ang kaso.
Samantalang hindi pumasok sa daycare si Jong-in sa loob ng dalawang buwan mula July twenty twenty hanggang September twenty twenty. At nang bumalik si Jong-in sa daycare noong September, nagulat ang kanyang mga guro nang makita ang kanyang kondisyon. Malaki ang nabawas sa kanyang timbang at puno ng mga pasa ang kanyang buong katawan. Ang kanyang mga guro ay kaagad siyang dinala sa isang clinic kung saan sinuri siya ng pediatrician at inireport sa mga pulis na nakakaranas siya ng malnutrisyon at pang-aabuso. Ang naturang pediatrician ay mahigpit na pinayuhan ng mga kapulisan na ihiwalay na agad si Jong-in mula sa kanyang mga nag-ampong magulang. Subalit ang mga pulis at ang institusyon na pumoprotekta sa mga bata ay dinala sa ibang clinic si Jong-in kung saan ang kanyang mga umampong magulang ay malapit na kaibigan ng doktor. Nasuri ng doktor si Jong-in na may impeksyon sa bibig kaya naman isinarado ulit ang kaso at ibinalik siya sa tahanan ng kanyang mapang-abusong magulang. Makaraan ng dalawampung araw matapos maisara ang pangatlong kaso, si Jong-in ay pumanaw. Sa pagsisimula ng investigasyon, kapwa ay tinanggi ni na Jong at An ang alegasyon at iginiit nila na wala silang kinalaman sa pagkamatay ni Jong-in at ayon din sa kanila ang mga tinamong pinsala ni Jong-in ay dahil sa aksidenteng pagkakahulog niya sa sahig. Gayunpaman, ang mga pulis ay inanunsyo na si Jang ay nag-film ng kanyang sarili ng mahigit eight hundred videos kung saan ipinapakita sa video ang pag-iisip at pisikal na pang-aabuso kay Jong-in. At nang makumpirma ng mga pulis ang investigasyon na ang ina na si Jang Hayong ay brutal na inabuso ang labing-anim na buwang gulang na si Jong-in, ang mga tao sa Korea ay galit na galit sa naging balita, lalo na at ang pamilya na ito ay lumabas sa isang advertisement ng Educational Broadcasting System sa South Korea na magkakasama at nagpanggap na isang buo at masayang pamilya kung saan isinusulong nila ang ukol sa pag-ampon. Natuon din ang galit ng sambayanan ukol sa nalamang naging pagkukulang at naging kapabayaan ng mga kapulisan na kasuhan ng pang-aabuso ang mga umampong magulang kay Jong-in kahit na tatlong beses na i-report sa mga kapulisan ang isinampang reklamo ng pang-aabuso kay Jong-in. Samantalang ang mga workers ng Holt International Children's Services ay nagkulang at nagpabaya din na bisitahin at tingnan ulit ang kalagayan ni Jong-in matapos na mai-report sa kanila ang naturang pang-aabuso. Sa panahon ng paglilitis at nang naisagawa ang autopsy, ang doktor ay inihayag ng kaso ni Jong-in ang nakita niyang pinakamasamang kaso ng pang-abuso sa mga bata sa loob ng dalawampung taon ng kanyang karanasan. Sa three thousand eight hundred na katawan na kanyang nasuri, mula sa pananaw ng isang pediatric, si Jong-in ang may pinakamatinding pinsala at halos buong katawan niya ay may malalang naging pinsala. Sa kaso ng pediatric ay wala pa siyang nakita na pumutok ang bituka at sa tingin niya malamang si Jong-in ay tinapakan ng matatanda ng maraming beses sa kanyang tiyan. Tanging napakalakas na puwersa ang inilapat sa kanyang tiyan na nagdulot ng pagputok ng kanyang internal organs. Nihayag naman ng forensic doctor sa pang-apat na beses ng paglilitis base na din sa mga ilang natagpuang tissue sa kanyang internal organs. Ayon sa kanya, naniniwala siya na may nangyari pang malalang pambubugbog kay Jong-in tatlong araw hanggang limang araw bago siya mamatay kung saan pumatak sa public holiday sa Korea, kung saan lumabas na sina Jang at An ay parehong nasa bahay ng araw na yon. Ginugol ni Jong-in sa mga nalalabing araw ang kanyang buhay nang may nararanasang matinding sakit. Ang paliwanag kung bakit hindi siya umiiyak sa daycare kung saan huli siyang nakitang buhay.
Noong January two, twenty twenty-one, isang episode ng investigative show na Unanswered Questions ang ipinalabas at inere sa South Korean broadcaster na Seoul Broadcasting System o S B S kung saan sinuri at ipinakita ang maaaring nangyari kay Jong-in dahilan ng kanyang pagkamatay. Ang naturang palabas ay nag-viral, nagdulot ng matinding galit sa South Korea. Libo-libong mga nagpoprotesta at mga aktibista ng karapatang pambata ang hiningi sa gobyerno ang ukol sa batas reforma na mas higpitan at paigtingin ang pagprotekta sa mga bata mula sa pang-aabuso at hiniling na ipatupad ang pinakamataas na parusa kina Jang Ha-yong at Ahn Seo-jun. Sa panahon ng paglilitis, libo-libong mga nagpoprotesta at aktibista ang nasa labas ng Supreme Court upang ipaglaban ang nararapat na hustisya para kay Jong-in at ihayag ang pagdadalamhati sa kalunos-lunos ng nangyari sa kanya, at maraming bulaklak ang nakalagay sa gilid ng kalsada. Makikita sa video ang mga galit ng maraming tao laban kina Jang at Ahn kung saan binabato at pinagpapalo ang mga sasakyan kung saan sila nakalulan. Isang online campaign din ang ginawa na hashtag Sorry Jong-in upang itaas ang kamalayan tungkol sa pang-aabuso sa mga bata, lalo na ang kaso ng pagkamatay at pang-aabuso kay Jong-in, kung saan nakiisa ang maraming sibilyan at mga kilalang celebrities sa South Korea, kasama na si Jimin ng B T S. Sa huli, bawat isang petisyon laban kina Jang Ha-yong at Ahn Seo-jun ang nakalap na nilagdaan ng mahigit two hundred thousand na mga individual. At noong May fourteen, twenty twenty-one, si Jang Ha-yong ay nasentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong at si Ahn Seo-jun ay nasentensyahan lamang ng limang taong pagkakakulong. Samantalang ang ilang opisyal ng Yangcheon Police na nabigong gawan ng mas malalim na investigasyon ang kaso ni Jong-in sa naunang naiulat pa lamang na report ay naharap sa consequences dahil sa ginawa nilang kapabayaan at pagkukulang na protektahan si Jong-in laban sa kanyang mapang-abusong magulang. Ang parehong kampo ni na Jang Ha-yong at Ahn Seo-jun ay umapila upang mapababa ang ipinataw na sentensya sa kanila. At noong November twenty-six, twenty twenty-one, ang sentensya kay Jang Ha-yong ay ibinaba sa tatlumpu't limang taon na lamang na pagkakakulong. At noong April twenty-eight, twenty twenty-two, nagkaroon ng paglilitis sa korte ukol sa apela ng parehong kampo ni na Jang at Ahn, at ang Supreme Court ay sinang-ayunan at pinanindigan ng desisyon ng lower court at Court of Appeal na sentensya kay Jang Ha-yong na tatlumpu't limang taong pagkakakulong at kay Ahn Seo-jun naman ay limang taong pagkakakulong.
Maraming salamat kabayan at sana suportahan niyo ako sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aking YouTube channel at pag-hit sa notification bell para updated kayo sa mga bago kong i-upload na videos. See you on my next video kabayan, paalam!